So, ayun nga, kamusta guys? Grabe yung nangyari sa Cebu, yung 6.9 magnitude, no? Daming injured. Actually, marami nang namatay. Parang huling dinig ko, eh, nasa 70 na yung namatay. Sana hindi na madagdagan. Yan ang hirap kapag ang lindol tumama ng gabi eh. Kasi syempre, yung iba mga tulog na. Eh, alas 10 ng gabi nangyari yon. So, baka yung iba dyan, natutulog na, papahinga na, tapos biglang ganun, biglang lilindol. Kaya ngayon, ang nangyayari, napag-uusapan na naman ang The Big One, si The Big One. Yan yung ine-expect na tatamang lindol sa Metro Manila na sinasabi nila eh hinog na ang ating fault line, which is yung West Valley Fault. Mahaba yun, 100 kilometers yun. So from San Jose del Monte, dadaan ng Quezon City, daan ng Pasig, daan ng Marikina, Cainta, so pati Alabang. Expected nila mga 7 point something, mahigit. Ganun kalakas yung lindol na yon. So anytime, pwede siyang gumalaw. Anytime, pwede nating abutin yung lindol na yon na mas malakas pa dun sa nangyaring lindol sa Cebu. So ang tanong ngayon, kayo ba eh handa na? Tayo bang lahat eh handa? Ang government ba natin handa? Ang mga rescuer natin handa? Ang mga medics, mga bumbero, police, handa pa sila? Yun ang tanong. Pero continuous naman ang ano dyan eh. Continuous naman ang training na binibigay ng government. Continuous naman yung mga simulation na ginagawa ng government. So, pinaghahandaan din talaga ng gobyerno. Ito bang si Kuya Gra, ready ba siya? Yung family ba niya, ready? Napag-usapan ba nila kung saan sila magkikita-kita? Once na nasa trabaho siya, asawa niya nasa bahay. So, kung sakaling lumindol ba, eh, meron ba silang usapan? Meron na ba silang plano kung saan sila magkikita-kita? Sa sobrang lakas ng lindol na yan, yung mga tulay natin na luma na, kayang pabaksakin nun, guys. Ganun siya kalakas. So pagka yan tumama, pwede tayong ma-isolate sa lahat. Responder natin, manggagaling sa mga karatig nating probinsya. Sorry to say, pero ang dami kasing tao na hindi siya pinapansin. Kailangan pa ba nating tumama sa atin para masabi na totoo bago tayo maghanda? So ngayon pa lang, habang wala pa siya, habang may panahon, habang kaya pa, mag-ready na tayo. Gumawa tayo ng plano natin sa pamilya na just in case na hindi tayo magkausap-usap kasi for sure, bagsak lahat ng cell site niyan. Ang tanging communication lang dyan is two-way radio. VHF or UHF, yan lang ang mapapakinabangan natin. Yun yung worst case. Ha. Hindi tayo pwede magtawagan kasi walang cellphone, di ba? Walang signal. Kaya dapat meron na tayong plano sa family na just in case na lumindol, hindi tayo makapag-usap-usap, dito tayo magkita-kita sa lugar na to. Meron tayong apat na sektor na pwede nating gamitin kasi siya na lang yung natitirang open field sa Metro Manila. Ayan.
Ayan sila. Tignan nyo kung saan kayo mas malapit. Diyan kayo magkita-kita. Pangalawa, mag-ready na tayo ng go bag natin. Ano ba laman ng go bag? Siyempre, yung mga documents natin, birth certificate, mga ID, pagkain na pangtawid for 3 days kung kaya. Yung mga madali na, baka mamaya maglagay pa kayo ng ano, hotdog tsaka tocino, tapos may bigas. Isipin nyo, hindi kayo makakapagluto. So, yung mga ready to eat na pagkain na, mga delata, yan, sardinas, na mga easy open para hindi nyo na problema. Biscuit, pero syempre, tignan nyo rin yung expiration. So maganda yan dun sa bag, maglagay kayo ng papel sa labas, may note doon kung kailan yung expiration ng mga food saka ng mga gamot or lahat ng mga gamit, lahat ng mga laman na merong expiration. Yan, tubig, yung may mga maintenance, huwag nyo kakalimutan yan. Saka extra damit. Kung kaya nyong maglagay ng transistor, yung de-battery na AM lang, AM, FM nga pala yun. Ayun, lagay din kayo nun para at least nakapakinig kayo ng balita. So, ayun. Maging ready tayo guys kasi hindi biro yung the big one. Mas malakas siya dun sa lindol ng Cebu. Mahirap na yung mabigla tayo pare-pareho. So, yun lang guys. Sana i-share nyo rin tong video na to and mag-follow na rin kayo sa akin sa TikTok, Facebook, and sa YouTube. So, yun lang guys. O, paano? Bye-bye!